Ang pag-aayuno ay pagsubok at pagsusuri na nag-uutos na huwag kumain, uminom, makipagtalik, o kumuha ng mga bagay na makaapekto mula ngayon hanggang itinakdang oras. Mula bukang liwayway hanggang paglubog ng araw, ang pagpili mong sundin o hindi ay pagsubok mula sa Diyos na sumusukat ng tagumpay o kabiguan. Maaaring maalala ng mga mayayaman ang kalagayan ng mahihirap, lalo na sa panahon ng mahabang araw at nararamdamang gutom ng tao. Ang uhaw ay paalala sa parehong taong uhaw buong taon. Isa sa layunin ng pag-aayuno ay humiling ng pagpapala at itaas ang antas sa Diyos. Tulad ng sinabi ng Diyos na maringal, maliban sa pag-aayuno, para sa akin ito at gantimpalaan ko. Isa sa layunin ng pag-aayuno ay disiplinahin ang kaluluwa dahil kailangan nito ng pagsasanay. Hindi lahat ng nais mo ay dapat kunin. Ayon sa hadith, sinusubok ng dyablo ang dugo ng tao, at kapag nag-aayuno, hindi normal ito. Ang pagdaloy ng dugo ay normal tulad ng sa mga araw ng pagkain, lumiliit ang daanan ng dyablo o mga dyablo sa kanyang katawan.